Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Nang dumating si Hesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad.
Sino raw ang Anak ng Tao ayon sa mga tao?
At sumagot sila.
Ang sabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta.
Tinanong ulit sila ni Hesus.
Ngunit para sa inyo, sino ako?
Sumagot si Simon Pedro.
Kayo po ang Kristo, ang Anak ng Diyos na buhay.
Sinabi sa kanya ni Hesus.
Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit.
At mahigpit niyang iniutos sa kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya nga ang Kristo.
Pagninilay. Ang Ebanghelyo na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng wastong pag-unawa at pananampalataya kay Hesus bilang Mesiyas at Anak ng Diyos. Ipinakita nito ang, ang pag-usbong ng simbahan na itinatag ni Hesus at ang papel na gagampanan ni Pedro bilang pundasyon ng simbahan. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na kilalanin at sundan ni si Jesus, hindi lamang bilang isang mahusay na guro, kundi bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Naway maging inspirasyon ang pagninilay na ito sa ating mga puso sa pag-usbong ng ating pananampalataya at pag-unawa sa mga kahulugan ng pagdating ni Jesus sa ating buhay. Naway maging mga handa tayong maging tapat at matatag sa paglalakbay na ito ng pananampalataya.